Hello, Virgo, Sun, Moon, and Rising. Ayan. I-check mo yung iyong natal chart ha. So, ito yung iyong horoscope reading. Ayan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung full moon na magaganap ngayong July 21, 2024. So, ano yung magiging effect nito sa'yo? Especially, guys, if you know your rising sign, ayan, mas magiging accurate sa yung reading. So, anyway, itong full moon ay nagaganap dito sa iyong fifth house and meron siyang pagsasama dito sa Pluto, no? And yung degree niya is actually 29 and yung Pluto naman is 0 degree. Also with the sun na nasa 29 degree. Okay? Ngayon, ano ba yung 29 degree? Actually it's an anaretic degree. So, merong mga issues or mga desisyon na maaaring gustong tapusin, gustong agarin, gustong, parang it's like ikaw ito na parang nafe-feel mo na kailangan tapusin mo na to or nirarush mo yung sarili mo na gawain yung isang bagay na may kinalaman dito sa iyong fifth house, which is yung fifth house has something to do with children or maybe pwedeng may kinalaman din sa love affairs, money, or it is a creative house. So, pwedeng may kinalaman din sa iyong self-expression or doon sa mga hobbies mo. Okay? Kung ano yung nagbibigay sa'yo ng happiness or ng fun, no? It's a pleasure or whatever pleasure-seeking activities ang meron ka. Okay? Maaaring mga bagay na gusto mong gawain, or mga bagay na gusto mong i-express, like whether it's romantic or playful. Kasi yung iba sa inyo, you just want to feel complete, no? And ito yung time na maaaring i-require mo na kumpletuhin itong mga project na ito, creative project during this time.
And pwede rin naman na this is the time na ilalabas mo yung mga saloobin mo regarding a lover or romantic affair, no? Dahil maaaring may mga realizations or may mga bagay kang gustong sabihin during this time. And pwede rin namang may kinalaman ito sa iyong children. If there's something that you want to talk about with regards to your children or your child, no? Sa anak. Or kahit hindi anak, <laughs> ano, basta may kinalaman lang sa mga children. Pwedeng nandito yung time na gugustuhin mong, oh, para matapos na itong isipin na ito, para matapos na itong issues na ito, and gusto kong magkaroon ng clarity. Ayan, nandun yung pwedeng i-open up or pag-usapan itong mga bagay na ito. And also, nagkakaroon itong full moon na ito and ang Pluto, nagkakaroon siya ng trine sa Mars and Uranus, at ito ay nangyayari sa iyong 9th house. So, dahil ito ay nasa iyong 9th house, yung iba sa inyo, maybe there's something na gusto mong puntahan, whether it's a long journey or long travel or para sa higher education, no? Na parang biglaan or maaaring during that time, bigla mong maisipan, ay parang gusto kong mag-travel dito sa ganito, ganyan, para mas matuto, no? Yung iba may kinalaman sa pag-aaral. So, during this time, pwedeng maisipan yon. And also, pwedeng may kinalaman din ito sa relationship mo sa society. And regarding what you truly believe, kung ano yung pinaniniwalaan mo, pero pwedeng this time, during this time, this full moon, pwedeng mabago. Ayan. And nandiyan yung feeling na ito ay dapat lagyan ng action. No? If there's something na pinaniniwalaan mo na gusto mong matutunan pa, yung iba, could be astrology, tarot, or kahit hindi naman spiritual, pwedeng may kinalaman sa higher education or Yung iba, shifting of course. Ayan, if you're still a student, high chance na maisakatuparan ito. Like, maybe you feel like hindi ito yung gusto kong aralin talaga or hindi talaga ito yung parang napupusuan ko na kurso. Then during this time, this full moon, pwedeng maisipan na magkaroon ng pagpapalit or pag-shift dito. And then, you do have here the sun. At ito, nagkakaroon ito ng opposition sa moon. Okay? During this time, dahil yung sun ay nasa 11th house, which is the 11th house is regarding your group of friends, society, or mga also technology ay nandito sa house na ito. So, might be regarding this decision, medyo magkakaroon ng tug of war or hindi mo alam or pwedeng nandito yung conflict. Why? Kasi nagkakaroon siya ng opposition with the moon. So, although gusto mong baguhin yung iyong mga bagay na ito, no? Or gusto mong tapusin, there's this other people na pwedeng nagiging involved dito. Maybe your group of friends, like katulad nga nung sinabi ko, kung ikaw ay gusto magpalit ng kurso, magpalit ng aaralin or nung yan, ng course, maybe ang medyo magiging involved dito sa iyong pagdedesisyon or pag-aksyon dito kung bakit parang hindi mo maaksyonan agad is maybe because of your friends or iniisip mo yung iisipin ng mga taong ito. Maybe friends or group of people, ano? And maybe you're thinking about these hopes and wishes in the future na pwedeng may kinalaman din sa kanila, especially if you are, nasa klase ka na na eto, napalapit ka na dito sa mga taong ito eh. Tapos ngayon mo iisipin na maglipat or magpalit. And also, dahil itong sun ay nasa 11th house while your moon is nasa 5th house, I feel like yung iba sa inyo, i-consider mo rin yung, if you have a child, i-consider mo rin yung mga kaibigan ng person ng child mo, no? Maybe this is the time na magkakaroon ng conflict, like there's power struggle, there's this feeling na pwedeng yung iba sa inyo, hindi mo kursunada yung mga kaibigan nitong anak mo eh. Whether it is online or sa physical, no? Pwedeng isipin mo rin ito during this time na hindi, tapusin mo na ito, ganyan. Tapusin mo na itong mga friends mo na ito sa social media dahil hindi sila nagiging magandang impluwensya para sa'yo. Okay? Because the 29 degree, it's about completion. It's about you ending something na pwedeng, oo, magko-cause ito ng pain and suffering or maglungkot dito sa mga taong involved na ito. But this is what you need to do. It's like, parang ano eh, parang pagpupursige na ito sa'yo during this time na tapusin yung mga dapat tapusin. And maybe some of you, it has something to do with friends, something to do with your children, or something to do with what you really want, what you really desire. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching. Hopefully, nagustuhan mo yung ating reading. And if you want to hear more na reading like this, no? Just comment down below, no? Para maganahan ako na magawa ng mga astrological reading for you. And please do subscribe sa ating channel. Help our channel grow. And ayun, if you want to follow me on TikTok, Unipri, yan yung ating TikTok. And if you want to avail more evil eyes, ayan, and or mga pampaswerte, crystal in our TikTok shop, Unipri, isearch mo na lang yan. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.